No? Ah, pag-usapan natin kung gaano ka-sexy at gaano ka kapalaban dito. Kasi alam naman natin na mostly sa mga Viva Max stars, eh talagang palaban, walang pakundangan. Hindi ba pagdating sa hubaran, pagdating sa mga love scenes.
Ay, ah, yes.
At feeling ko naman parang nag-enjoy ka naman sa iyong karera.
Ah, actually po, ah, it's hard for me po. Sobrang ah, pagdating sa sex scene, alam po ni Direk Roman yan, pagdating sa sex scene, nahihirapan po talaga ako. Hindi ko alam paano, paano magsimula, paano gagawin. So, ah, with the help naman of my ah, co-actors, ah, dahil din po naman sa kanila, nagagawa ko yung ah, super sexy na scenes and even sa mga pictures ko po. Kasi I'm not, ah, actually po, hindi po ako, ah, hindi ko ma- hindi ako masyadong ah, masyado akong nahihiya sa sa body ko po. Pero it's because of uh, like it's because of that mas more uh, confident ako na, sa ginagawa ko. Mas namomotivate ako sa kanila. So ito yung sexy scene ko dito, mas madami yung scene ko dito, bed scene, sexy scene ko dito kaysa mga past movies ko.
Ah, gano'n. Nakakailang pelikula ka na ba ah, prior?
Ah, In uh, Viva Max po.
Oo, sa Viva Max.
Ah, sa Viva Max po, naka-ano na po ako, naka-anim. Pero ang lead role ko po is naka-tatlo na po. Ito yung pangalawa.
Tatlo. Eto yung pangalawa. Pero ito talaga sabi mong gano'n, ito yung may pinakamarami kang sex scenes. At ah, sexy scenes and love scene.
Yes po.
Gaano karami kay Junjun at gaano karami kay Victor?
Yes. Um, kay Junjun po, isang beses lang. Kay Victor, tatlong beses. <laughs> So, meron pa akong kasin sa iba.